Ikaw, gusto mo ba? Nilalamok ka? Kaya buksan mo na electric fan doon. O, bubuksan mo na? Ano? Ha? May ibubulong ka? Ano ibubulong mo? Da? Wala akong naintindihan eh. Buksan mo muna. Electric fan. Okay. Okay. Yung, alam mo, ayan. Buksan mo ha. Yun oh, yun. Buksan mo. Yun. Alam mo? Ayun oh. Alam mo yun? Electric fan ba? Hindi. Ito lang oh. Sabi ko electric fan eh. Halika muna. Halika, halika. Lapit. Sabi ko, makinig ka. Sabi ko, makinig ka. Tingin sa akin. Tingin. Tingin. Oh, tingin. Sabi ko, tingin nga. Panky. Si Zoro na lang. Oh, sige. Si Zoro na lang utosan ko. Panky. Ayaw mo tumingin eh. Sabi ko, hoy. Sabi ko, electric fan ba? Buksan mo. Ayaw, no. Tama yan. Yan ang electric fan. Ito. Ito, oh. Ito. Sandali lang. Hindi pala naka... Ano to eh. Aray, aray, aray. Dito. Oh, ito na pala eh. Ito sinasabi ko. Ito. Yan. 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 Pero wag na. Kasi naka ano na eh. Naka-open na eh. Oh, hindi ko sinabi na ano, galawin mo yan. Upuan ko yan eh. Alis! <laughs> Yeah. Halika, kausapin kita. So, alam nyo na, Panky Zoro. Alam nyo na. Alam nyo na ano yung pinapabuksan ko. Alam nyo na. Panky. Wala na, tapos na, ke. Huwag ka na maghanap. Hindi naman hinahanap ang ano eh, electric fan eh. Oh, kung ano-ano pa. Halika na dito. Good boy. <laughs>